Good morning po mga kalaki. Ngayon po ay October seven ng alas otso ng umaga. Siyempre po ngayong October seven, aba sa mga kailangan po ng three digit lucky numbers dyan na tumataya ng ganitong oras. Eto na po mga kalaki, pwede nyo po itong irambol ha. Pwede nyo tayaan sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad at National po mga kalaki. Umpisahan po natin ang three digit lucky numbers sa bansang Greece, one seven eight, Canada, three nine two, Mexico, zero four eight, Australia, seven two six, New Zealand, six one three, India, seven five two, Philippines, two nine three, Thailand, three eight four, Taiwan, seven two two, Malaysia, six zero nine, Israel, seven one five, Las Vegas, four three seven, Japan, two two eight, Saudi, one zero three, Italy, six five four, Germany, two nine eight, Korea, zero two six, Texas, one two five, China, zero four nine, Singapore, eight two two, Hong Kong, five one seven, at Sweden, seven three six. Ayan po mga kalaki ang three digit lucky numbers. Pwede nyo po yan i-rumble kung gusto nyo para mabaliktad man po ang numero. Panalo pa rin po tayo mga kalaki. At syempre po, kung may nakalimutan akong lugar mo, sabihin mo at padadalan ko agad ng lucky numbers. Good luck mga kalaki, mananalo tayo. Claim it.